Ayan, good morning guys. At uh, welcome back to my channel. So, Samar Bikers Vlog. So, ngayong araw ay uh, pag-uusapan natin itong uh, project bike ko. Ito ay uh, Mosso seven one five B R C. Ayan. So, pag-usapan natin yung mga details nito at uh, kung paano ko ito na nabili at kung ilang uh, taon ko ito na assemble. So yan, kung uh, bago ka sa channel ko, uh, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at uh, mag-share sa mga video natin para uh, ma-update pa kayo sa mga bagong post na mga bagong post ko na mga video. Okay guys, so ito nga pala yung uh, project bike ko. At uh, nabili ko ito noong two thousand nineteen. So binili ko siya ng uh, paisa-isa. So yung unang binili ko dito, kasi talagang mountain bikers tayo. So yung mga bike ko ay uh, talaga nagsimula ako sa mountain bike at kagaya, kagaya din sa inyo, nangarap na magkaroon ng road bike. At uh, ito nga, so nabili ko to sa Tacloban City, sa Striga Bikes sa Tacloban, uh, noong uh, two thousand nineteen bago mag-pandemic. So para mabili ko yung frame, uh, kinakailangan kong ibenta yung uh, mountain bike ko na Giant. So naibenta ko yon at uh, bumili ako nitong frame noong two thousand nineteen. So naibenta ko yun ng thirty thousand. So nanghinayang ako, napakalaki ng uh, gasto ko doon. Pero talagang gusto kong magkaroon ng uh, road bike. Kaya ayun, uh, naibenta ko. Nabili ko nga pala ito ng fourteen thousand eight hundred yung frame. Kasama na yung kasama na yung fork. Ito. At uh, nagkataon na nagkaroon ng pandemic, medyo nahirapan ako sa pagbili ng mga parts, kaya tumagal bago ito na-assemble. Kasi nawalan din ako ng trabaho ng mga araw na yon at uh, matagal siyang nakabitin doon sa loob ng bahay. Ayun, so Uh, inisa-isa ko lang na uh, umorder ako sa Shopee, sa Lazada, at uh, itong uh, uh, handle ko is ano to, uh, res, ang tawag dito, Red Racing. Yun. Uh, nabili ko to ng uh, siguro mga seven hundred fifty itong uh, drop bar ko. Tapos yung uh, stem at saka Zito, mga Zito yung uh, mga brand nito, at saka yung seat post ko ay uh, Zito din. Yan. Uh, pero yung sa brake naman, yung nabili ko dito noon, uh, nung pandemic ay Zito din ang uh, brand niya. Pero uh, ngayon, uh, pinalitan ko na, pinalitan ko siya ng ng uh, one oh five kasi ay, hindi ko pala ito bi-, binili. Uh, binigay pala sa akin to ng uh, asawa ng kapatid ni Missus So, nung bumili siya, naka-direct mount, direct mount kasi itong itong uh, uh, nabili niya na ano na one oh five, kaya hindi nagamit doon sa road bike niya. So ang ginawa, bin-, ginawa ko ay kinonvert ko siya. So yung Zito ko, ginamit ko yung ibang mga part para magawan ko ng paraan. Kaya naka one oh five tayo ngayon sa ating brake caliper. Ayan. So dito naman sa ating uh, crank, uh, yung nakalagay dito is uh, yung Sagmit yata yon na hindi siya naka-Alutech. So yon yung uh, isang bikers din natin, uh, nagpalit siya ng uh, weapon na crank at uh, ibinil, ibininta niya to sa atin ng uh, eight hundred yata, one, one two, mga ganyan mga presyo, hindi ko na maalala. So kaya nagka-Halotech tayo ngayon. So fifty by thirty-four, yung uh, fifty teeth and thirty-four yung pinakamaliit. Yan, yung sa hubs naman natin ay uh, Shimano uh, thirty-six hole. So yun, thirty-six holes siya. Uh, kinonvert din ng uh, uh, mekaniko na nag-ayos nito. Kasi yung rim, rim ko is twenty-four twenty. So kinonvert, medyo natagalan sa pag-assemble. Pero ayun, uh, na, okay naman. Hanggang ngayon, hindi pa ako nag, uh, nagpapalit ng ano ng uh, ng rim at saka ng hubs. Uh, yan. At uh, yung Aking uh, R D naman, yung R D ko is Claris. So yung Claris na eight speed. So medyo nag-alanganin niya ako kasi yung uh, aking shifter, ito yung aking S T I ay Ignite, uh, Sinshan Ignite nine speed. So nine speed siya, pero yung aking R D is eight, eight speed lang. At uh, ako lang yung uh, gumawa at yun, pwede, pwede naman pala. So umaabot din siya sa nine speed. Kasi yung uh, cogs ko is nine speed, eleven, uh, thirty-two, eleven by thirty-two. So eleven yung pinakamaliit, thirty-two yung pinakamalaki. Kasi dito sa Catbalogan, uh, maraming mga ahon. So kaila, hindi pwedeng mahirap, mahirapan kasi ako pag uh, nag twenty-eight at twenty-five eleven tayo. So medyo mabigat na siya. So yan, uh, dito sa aking uh, water bottle ay yung binili ko sa Sagmit. Dalawa, yung isa, ito yung lagay ng tubig. Ito yung uh, lagayan ko ng tools. Sinasira, oh, nahulog yung ano, yung rubber. At saka dito ko nilalagay yung mga tools ko. Ayan, dito sa loob. At uh, ayan, para tayo may baong uh, plastic. Ayan, may plastic tayong dala kasi pag uh, nag-rides tayo na maulan, yung uh, gadget, yung cellphone natin ay uh, basa, kaya kailangan. So may baon din tayong inner tube. Ito, nasa loob niyan. May uh, pananggal tayo. Ito, plangka. At uh, may battery para sa ating uh, mga light reflector. At higit sa lahat, ito. So kailangan natin itong multi-tools, yung ating allen ring. Yan. So mahalaga to kasi pag may mga lumuluwag na tornilyo ay uh, madali mong maayos. So yan ang laman ng uh, isang uh, <laughs> lagayan ko ng tubig. So hindi pa kasi ako nakakabili ng ano, ng uh, lagayan ng tools. Kaya ito muna. Ayan, yan lang. Yung ating ano, yung ating uh, pedal, ito ay uh, uh, ang tatak nito, hindi ko na maalala. Siguro ano to, uh, Rock Bruce. Yan, Rock Bruce. Yung uh, pedal ko. So medyo sira na. Uh, na kasi plastic lang siya. So hindi pa napapalitan. Baka naman dyan mayroong uh, gustong mag-sponsor. At itong uh, ating uh, crank cap dito. So ayan, kung mapapansin niyo.
Yan. So ito. Ayan, nakita. Ito, ito. Yan. Uh, Z two din yan. So, so yan guys. Yan ang uh, dito sa taas ng bike ko ito. Yan. Yan, liksada yung ano natin. Speedometer. Meron tayong lights. Yan, pag madilim, uh, meron tayong lights. And then, reflector. Yan, para sa paggabi pa, madilim pa. So, yun. Ito yung uh, pinangarap na bike ko. At uh, hindi ko masasabing ito na. Although, uh, pero talaga, pinaghirapan natin to bago mabuo, bago tayo magkaroon ng, ng road bike. So, yun guys. So, thank you for watching. Patuloy tayong mag-subscribe sa aking channel, Samar Bikers Vlog. Bye!